Ayan, sa aming pag-iikot-ikot dito sa mall ay pumasok kami dito sa damitan na, Diyos ko, pagkatataas ng presyo nito. Tapos makita yung mga kulay, mga kulay pang matanda. <laughs> Ayan, dahil nga yung aking, yung kapatid ng aking madam ay uh, kumbaga extra yung kanyang size. So ayan, talagang special yung kanyang mga pinupuntahang tindahan dahil kailangan namin maghanap ng mga damit na kakasya sa kanya. Kaya ayan, napunta kami dito nung ako'y makisilip sa tag price ng mga damit eh, nako, yung isang piraso ay nasa eight hundred riyal. Nako po. Kaya ayan, nag-ikot-ikot na lang din ako para naman malibang-libang ako habang naghihintay sa kanya dahil napakatagal niyang magpili ng damit. At yun na nga, kasi dahil nga special yung kanyang size, kaya nahihirapan din siyang magpili ng damit. Ayan. Dito ay marami mga blouses kasi mahilig siyang mag, magpalda at mga blouse yung kanyang isinusuot kapag nasa loob ng bahay. Kaya heto yung kanyang mga pinipili. Yung mga palda rito tsaka mga blouse na malalaki. Yung kanyang sukat naman ay apat na dangkal at kalahati. <laughs> Ang galing niya nga eh, kasi dinadangkal niya yung damit kapag ka nakukuha niya, type niya, kailangan niyang dangkalin. Tapos nung tinanong ko kung ilang dangkal eh, ang sabi eh, arbaahonos, o di ba? Apat at kalahating dangkal, kaya ganun ang size niya. Ayan, ang kanyang napili eh tatatlong piraso lang diyan sa tindahan na yan. At alam niyo ba kung magkano lahat yung binayaran niya?
Sa isang palda at dalawang blouse ay umabot lang naman siya ng two thousand four hundred eighty. At kung ipapalit natin yun sa Philippine peso ay aabot siya ng thirty-seven thousand two hundred pesos. O, di ba? Nakakasyak yung presyo ng kanyang damit. At ayun na nga, nung uh, gano'n na lang yung aking reaction, eh ngumiti lang siya sa akin. So ayan, sana all, di ba? Nakakabili ng ganong kataas na presyo ng damit. <laughs>